And today is August 6. Ayan, bumabawi na sila at ayan, umaraw na ulit. Pero kagabi umulan. 3 days nang umaraw, tapos umulan kagabi. Then ngayon maaraw ulit. And ayan, bumabawi-bawi na sila. Ayan, nagkaka-color na ulit sila. Ayan, bumabawi na ulit ang aking mga succulent. Ayan o. Nagiging okay-okay na ulit sila. Mabalik na yung color nila. Then, ayan ang ating variegated na Purple Delight. Umulan kagabi, na ulanan sila. Pinaulanan ko kasi tuyo na sila at ilang days na umaraw. Ayan o, ano na to, nabulok na. Ayan. Then, ang itsura pa rin ni Chloe. And, tingnan nyo, <laughs> yung isa kong Chloe na cuttings. Ayan, ang ganda. Ang ganda ng <laughs> color niya. Diba? Tapos, ito pa isa. Ayan, gumaganda. Ayan, ano ngayon, 8 a.m. At ayan yung natatanggap nila. Pero, sa afternoon naaarawan din. Kaso ano, may net. Kaya hindi ganong mainit. Dito kasi galing yung morning sun. Kaya ayan, ganyan yung natatanggap nilang araw sa morning. Then tingnan nyo, ayan o, nagpipink-pink na ulit ang aking Dusty Rose. And ayan, ito si Super Bam na hindi na alam kung saan patungo. Then, <laughs> ayan, buti nag, ano ko, cut. Tapos, once na maging okay ito is, ika-cut ko ulit. Yan. Pag naging okay na to, naka-recover siya is, ano ko, nagmamashi pa yung leaves niya. I-cut ko ulit. Then, ayan, ang daing ano, oh, dry leaves kasi, di mo na tanggalin yan. Kasi, kumukuha pa ng water dyan. Tingnan nyo, ang ganda na ni PD. Tapos, Murasaki. Ayan. Then, yung variegated, ayun, tinaas ko. Ayan sila ngayon. Tinaas ko. Tapos, ayan o. Si Super Bam.
Ayan. Then, variegated super bomb. Variegated super bomb. Ba't ganon? Blur. Nagbe-blurred. Then, ayan. Ito si variegated na aking gasteria. Oh. Nag-ano na siya. Ala na. Nag-mushiness. Nag-mushy na siya. No. Kita nyo ba? May sikat ng araw. Ayan, oh. Wala na. Di na din masisave. Pati yung baby. Yan. Ayan. Meron na namang namaalam. Then, tingnan nyo to, oh. Laki na ng babies. Ikakat ko yan. <laughs> Palalakihin ko pa ng unti. Then, ayan, ang ganda na ni PD. Ang ganda ni Purple Delight. Ayan, may mga, ano pa, damo. Ayan. Then, missing you. Kaka-recover na siya. At ang cute, oh. So, ayan. Ang aking, ano, oh, white one. <laughs> Then, putla na si BPBN. Then, ang aking cream tea. So, ayan sila. Then, ayan, ito naubos na. Naglagas na. So, ayan, hindi ko na maiangat. Yung ano ko doon, no, Purple Delight. Nakinat, naglagas. So, ayan, okay-okay naman sila. At nakaka-recover na. Then, tingnan nyo to, oh. Grabe yung pagkalegi. Ayan, oh. Tapos, ang aking champagne, oh. Grabe naman yung legi. <laughs> Ayan, naglegi na sila. Ayan yung nandito. Then, ito kakat ko. Propagate. So, ito, ang taas na din. Tapos, ayan, legi. Ayan, umaaraw na. So, makaka-recover na sila. Then, tingnan nyo yung aking laon. Ayan na siya.
Yan na, ito na lang <laughs> ayan na lang yung aking laon. Ayan yung nangyari sa kanya. So, ayan, yung nandito. Puro leggy. At hindi nga naaarawan ng maganda. So, ayan. Daing na maalam. At daing na maalam. <laughs> Pero okay lang, ganun talaga. Ganda, oh. Variegated Purple Delight din. Ayan. Variegated. Tapos lemon. Then yung aking cheesecake leggy din. So, ayan, makakabawi din sila. Tapos, ayan, nagpipink. Aking variegated blood moon. Yung propa ko, wala na. So, ayun. Happy na ulit sila at makaka-recover at gaganda na ulit sila. And ayun lang guys. Thank you for watching. At tingnan natin kung ano ulit ang mangyayari sa kanila. And ayan. Thank you for watching. Bye!